Madaling exercise, madaling stretch para mabawasan itong mga sakit natin sa katawan. Alam ko, marami sa inyo, masakit ang likod, masakit ang paa, diba? Yan, ito si Doc Lisa, upo muna siya. So, maraming masasakit ang mga katawan at uh, tuturuan kayo ng mga stretch na simple lang, lalo na sa mga O F W. I'm sure, di ba, walang, walang taga-masahe sa inyo, di ba? Uh, si mga nag-iisa lang. So, pwede nyo to gawin. Kahit sino pwede gumawa nito, bata, middle age, kahit matanda, pwede rin gawin ito. Ha? So, ipapakita ko. Kunwari, uh, bagong gising tayo, ha? Tuturuan natin mula sa pagtulog hanggang sa paggising, lalo na yung nakahiga bago uupo. Kasi merong mga na-aksidente dyan. Doc Lisa, lapit tayo. Yan, maiksi lang mic natin eh. So, palagay natin, natutulog tayo. Kung makikita nyo, maganda tong unan ko. Special siya. Pakita mo, Doc Lisa. May lundo siya eh. Uh, sa mga ito nabili, Doc Lisa, parang meron siyang uh, naka-curve siya. Dito sa ulo natin, naka-curve siya. Ayoko masyado maraming unan kasi kung maraming unan, may ipit yung leeg mo, gaganon yung leeg mo, di ba? Kung wala naman unan, masyado nakataas. Ito, sapul na sapul, good for the neck ito. Special siya, uh, pababa, actually egg mattress to eh. Tapos dito nakataas, nakasupport sa leeg. Tapos kung titingnan nyo, para hindi sumakit ang likod, pakita ko, pakita mo, Doc Lisa, sa tuhod. Mas maganda, may konting unan, konting kumot sa ilalim ng tuhod, pwede yan mas mataas konti. Kasi kung wala itong uh, kumot, sasakit ang likod mo. Sasakit ang likod. So may tulong yung uh, merong nakapatong konti. So pwede nyo po ako sabayan. Sabay tayo. Lagay nyo lang muna yung cellphone sa tabi. Pwede nyo ako tingnan. Pwede sa boses ko lang. So nakahiga kayo. Ito yung unang stretch na gagawin natin, Doc Lisa. Ito yung pampatangkad na stretch. Didiretso ko ha. Diretso ang kamay. Tapos pag diretso ang kamay, gagawin ko, i-aabutin ko ng mataas yung kamay at yung daliri ko sa paa, ibababa ko naman sabay. So parang ini-stretch mo sarili mo sa kamay pati sa paa. So isasabay ko ha, sabay sa paghinga. Pwede nyo po itry. Ah, lagay nyo muna cellphone sa tabi, higa kayo dahan-dahan. So okay, stretch tayo ha. Diretso ang kamay. Yan, tinataas ko kamay. Pati paa ko, binababa ko. Pakita mo, Doc Lisa, sa paa. Sabay hinga. One, two, three, four, five. Yan, relax. Balik ulit.
Tapos, ulit na naman ha, pampatangkad to. Hinga, stretch ang kamay, stretch sa paa. Pwede to nakatayo, pwede to gawin nakahiga. Yan, stretch. Konting stretch lang. Ayokong sobrang stretch. So, pwede mo to gawin uh, three times, four times sa umaga, pero dahan-dahan lang. So, para sa back, para sa kamay, para dumiretso ang likod. Second naman, ito po ah. So, i-bend nyo paa nyo para to sa back pain, sa masasakit ng likod. Uh, ginagawa ko, nakabend yung isang paa para ma-stretch yung likod, binibend natin to. Ganyan. Pwede nyo ako gayahin. Higa kayo. Tapos, ang paghila nito, Doc Lisa, paghila po, ah, wag naman yung walang lakas na parang ganyan lang, oh, baliwala eh. Kailangan may stretch konti. Yan. Dapat, for five seconds, one, two, three, four, five. Dapat nararamdaman nyo yung hila konti dito. Yan ah. Mga three times, four times. Ulit na naman. one thousand one, one thousand two, one thousand three, one thousand four, one thousand five. Yan. Gawin nyo mga ilang beses habang nakikinig sa akin. Pero yung stretch niya, huwag din yung walang stretch. Hindi yun maganda. Huwag din naman yung sobrang stretch na parang mapupunit na yung likod mo. Ayaw natin na ma-injure kayo, mapunit, mapilay. Huwag din sobra. Dapat may konting hila. Yan, may konting stretch. Yan ang masarap. So, three to four times gagawin. Mga five seconds. Kung malakas kayo, ten seconds. Pero ako five seconds pwede na. Tapos, kabila na naman. one, two, three, four, five. Yan. Sarap niyan. Sabayan niyo po ako. Uh, pang matanda, pang bata, pwede. Yan. Pahinga, five seconds. Salamat sa panonood. Salamat sa pag-share. Extra F B Live lang para makasabay ang bayan dito sa tips. Si Doc Lisa kumukuha eh. Kung may question sila, Doc Lisa. Yan. Ang sarap, diba? So, isa pa ulit. Yan. five seconds. Tapos stretch. So, habang ini-stretch nyo, dapat nakabend yung isa. Yung iba, kaya nakababa, pero yung iba sumasakit sa likod eh. Tapos may gagawin pa ako sa stretch, Doc Lisa. Ah, uh, pag nagawa mo na tigi-isa kabilaan, pwede naman sabay. Yan, luwagan ang pants. Yan, sabay. Sabay na. Ito yung pinakamasarap sa lahat. For the back. Five seconds, sasabay. Yan. One, two, three, four, five. Nararamdaman mo may hila dun sa may taas ng puwet. Yan. Tapos pahinga.
Tapos, stretch mo ulit, five seconds, hanggang tatlong beses. Yan, stretch na stretch siya. Stretch na stretch. Yung iba, kung hanggang dito lang kaya nyo, okay lang. Kung ako, kaya ko hanggang dulo, okay din yan. Depende sa gaano kayo kasanay. Tapos, itong susunod na stretch, for the back, ito naman para sa paa, sa hamstring, pati dito. Uh, ang ginagawa ko kasi, kung kaya nyo lang, ha, itaas nyo to. Tapos medyo hinihila ko yung paa ko konti. Ayan, oh. Pero nakabend. Nakabend yung ginagawa ko muna. Ayan, oh. Para uh, ma-stretch konti itong hamstring, pati ito sa binti natin. Yan. five seconds lang. Dapat walang sumasakit sa likod. Dapat walang namamanhid gaano. Tapos pahinga ulit. Tapos five seconds ulit. one, two, three, four, five. Gaano kadalas gagawin? Uh, kaya mo every other day. Three times a week, every day, pwede rin. O at least four times a week. Tapos pag na-stretch mo na ng baluktot, try mo diretso kung kaya mo, ha? Kung ito lang kaya, di okay naman. Kung kaya nyo mas mataas, katulad sa akin, di mas maganda yan. Naramdaman ko dito, may, may hila na siya, may hila. Yan, may hila na siya. Okay naman, Doc Lisa, kamusta? Good? Bigyan mo ako ng feedback. Hindi ko nakikita. Yan. Sige, itong kabila naman. Konti-konti lang ha. Konting stretch, huwag sobra. Baka mamaya mapunit to, mapunit to. Ayoko mapunit. Pero pag hindi mo naman to gagawin, eh, sisikip ng sisikip naman. Diba? Yan. So, five times, five times. Tapos, yung iba naman, may problema na uh, tabingi yung likod nila, o medyo kuba, o yung tiyan nila medyo malambot, Doc Lisa. Uh, pwede rin natin sila turuan ng uh, crunch, abdominal crunch para tumigas ang tiyan nila. So, sa abdominal crunch, nakabend din. Ito, exercise na to, ah. Tapos yung kamay, nakaganito. Tapos, mag, uh, tataas mo lang konti ng mga five to eight seconds. Yan. one, two, three, four, five. Yan. Tumitigas yan. Oh, tumitigas. Para gumanda naman ang tiyan natin. Kailangan malakas ang tiyan para lumakas din ang likod. Pag mahina ang tiyan, mahirapan yung muscle sa likod. Kailangan malakas ang tiyan, malakas din yung likod. So, gagawin to mga five to eight times. Tapos, kung kaya nyo, five seconds lang. Kung kaya nyo, eight seconds, mas maganda. So, kung sanay kayo, pwede eight times na eight seconds. Ako, every other day. Every other day to. Yan. Sarap.
Si Doc Lisa, kailangan niya to kasi lordotic siya. Ayan. Sabayan niyo ako ha. one, two, three, four, five. Hindi niyo na kailangan ng sit-up na full eh. Ah, hindi to nire-recommend ng ibang mga trainer. Pag full sit-up kasi, minsan masakit sa likod. Ito ano lang, half lang, crunch lang. Para hindi, ma- hindi masakit sa likod at yung tiyan pinapatigas. Ngayon, sa mga bagong gising, uupo na tayo. Siyempre, pag uupo, dahan-dahan lang, ha? Dahan-dahan. Yan. Slowly, lalo na sa may edad, <laughs> tulad natin. Slowly. Bakit dahan-dahan? Siyempre, nakahiga ka eh. Baka mahilo ka eh. So, dapat dahan-dahan lang muna. Minsan sa umaga, di ba, Doc Lisa, prone sa accidents eh. Yung mga may edad, kahit mga bata, biglang upo, biglang tayo. Pag biglang upo, biglang tayo, pwedeng bumagsak yung blood pressure mo eh. Pwedeng bumaba yung blood pressure mo. Lalo na kung anemic ka, tapos mababa blood pressure mo, pwede ka biglang mahilo. Tapos pagkaupo, pre, ayos-ayos tayo sa shoulder. Tapos galaw-galaw muna paa, galaw-galaw paa para gumanda yung circulation. Diba? Galaw-galaw yung paa. Hindi rin maganda yung biglang upo. May mga pasyente nagkakaroon ng vertigo. Diba, Doc Lisa? Nung pagbiglang upo, na vertigo nga si Doc Lisa. So, dapat diretso lang tayong ganito. Okay? So, bigyan mo ng thirty seconds, one minute. Habang nakaupo ka, baka mamaya tulog pa yung paa mo, eh, bigla naglakad ka. May nangyayari, papunta sa banyo, babagsak sa banyo. O pag mababa yung blood pressure, bumabagsak din eh. Tapos, pag nakaupo ka na, pwede mo na gawin yung kamay na stretch, yung tinuturo ko, pang carpal tunnel. Yan, sa kamay. Uh, ikot-ikot. Masarap tong ikot-ikot. Yan, tumutunog na naman konti. Siyempre, buong gabi, naninigas ang kamay. Tapos, open, close. Open, close. Dito pang baby, open, close. Naglalagotok. Para gusto mo i-stretch. Open, close. Tapos, ikot-ikot. Yan, tumunog na yung kamay ko. Tapos, sa shoulder din. Yan, sa shoulder. Tapos, meron pa ako ituturo sa inyong neck stretch para sa masakit ang leeg. Ngayon, pwede itong gawin ng karamihan ng tao, pero kung talagang masakit na yung leeg mo, may namamanhid na dito, ay baka hindi na pwedeng ganitong neck stretch. Pero kung yung sa ordinaryong tao o F W nag-work, ganito ang neck stretch. Ito, sa leeg natin, uh, yung kamay mo nakababa dito, yan, tapos iikot mo siya dito, stretch mo siya. Neck stretch. Yan, mga five seconds, konting hila, maramdaman mo yung stretch dito.
Yan. Tapos yung kamay ko nakahawak lang dito sa paa ko para hindi umakyat to. So next stretch. Minsan may tumutunog. Yan. Tapos diretso, dahan-dahan lang. Tapos kabila naman, five seconds. Pwede mo gawin three times. Pwede niyo po ako sabayan, dahan-dahan lang. Yan, next stretch. Tumitigas kasi yan dito eh. Kaka-computer, kakatrabaho, kakayuko. Next stretch. Neck, neck, stretch. Yan. Tapos minsan dito, diretso stretch. Pwede rin naman medyo baba yung ulo. Ganito ang stretch. Dito. Hindi na pa side view, pababa konti. Tapos yung kabila, pababa konti. Yes. Tapos dito naman yung ulo, dandahan lang. Tingin dito. Konti lang, konting tulak. Tapos mamaya sa kabila naman, konting tulak. So yan po ang next stretch natin. Tapos tatayo na tayo. Nakaupo na ako ng mga one to two minutes. Pagtayo natin, yan. Pagtayo natin, suot ng sapatos. Yes, Doc Lisa, tayo tayo. So, sikad-sikad ng paa, sikad-sikad, tapak-tapak. Nag-rubber shoes ako para pang exercise natin. Yes, Doc Lisa. So, tayo-tayo. Papakita ko naman ang stretch ng binti. Okay, ito naman stretch sa binti. Okay, ito. Nakita niyo, yung kaliwa, ini-stretch ko. Ayan, naka-stretch siya. Mga five seconds. Masarap yan. one, two, three, four, five. Kung ah, hindi kayo sanay, pwede hanggang dito lang. Kung sanay kayo, medyo mababa. Medyo ganyan. Tapos yung kabila naman, para hindi tumigas yung muscle sa binti. one, two, three, four, five. Iwas pulikat din to. Pwede rin to sa mga nagka-cramps, pinupulikat. Okay, kabilaan. Mga two times dito, two times sa kabila. So, sipa-sipa. Pangalis daw ng lactic acid to eh. Ah, yung pag nag-exercise kasi naglalabas yung muscle ng lactic acid. Tapos ito naman isang stretch. Pwede ka dito, Doc Lisa. Ito naman, ang stretch sa <clears throat> quadriceps. Yan. Dapat diretso lang ha. Huwag kanan, huwag kaliwa. Baka mabali ang tuhod. Ganito lang diretso. Five seconds. Tapos ulit na naman. Five seconds. I-try nyo po. Sabayan nyo ako. Yan. Five seconds. Para lumuwag-luwag, lumakas ang katawan sa umaga, makatrabaho.
Yan, kabila, taas yung paa. Taas ulit, five seconds. one, two, three, four, five. Okay. Very good. Tapos, last na lang, yung iba naman, sumasakit yung paa dahil may plantar fasciitis, yung pagtapak niyo, sakit. Ako, yung kanang paa ko nga eh, kaka-exercise, masakit yung, yung talampakan ko eh. So, ang ginagawa ko lang, kung masakit yung paa, paggising sa umaga, pagtapak, masakit, diba? Pwede ka kumuha ng bote na matibay or lata, tapos yung paa mo, ipapatong-patong mo yung paa mo, igugulong-gulungin mo. Pero ako ginagawa ko, nilalakad-lakad ko lang. Sa umaga, nilalakad-lakad ko lang. Pag nilakad mo ng mga five minutes, ten minutes, luluwag-luwag na rin yan eh. Luluwag na rin yung paa mo doon. So, yun yung isang ginagawa ko para sa stretch sa paa. So, yan, nakompleto ko na ba? Sa ulo, sa leeg, yung tinuturo ko mga stretch sa inyo, tapos sa paa, plus sa tuhod. Ngayon, last na lang, Doc Lisa. Upo ka. Yan. Mamaya, bibigay si Doc Lisa ng tips. Minsan, tumitigas yung binti natin, di ba? Like ngayon, tumigas yung binti ko konti. Pag tumigas yung binti, minsan ginagawa ko, ito, naka-compression stockings ako. Ah, palagay natin tumigas to. Minsan minamasahe ko konti, ano. Pakita mo, Doc Lisa, dito. Yan. So, kung, kung ito yung tumigas, minamasahe ko siya para lumambot yung muscle. Ito, matigas yung muscle ko dito. Kung may magmamasahe, maganda. Kung walang nagmamasahe, sariling masahe. Ano, niluluwag-luwag mo lang para gumanda yung circulation. Ano, niluluwag-luwag konti. Huwag masyadong madiin, huwag mas yung tama-tama lang. Tama-tama lang para lumuwag lang.